Ayan, what's up mga bossing, ayan. Magro-roving tayo ngayon dito sa binabantayan kong pabrika mga bossing. Ayan yung mga kasama ko, yung mga aso yan mga bossing pag nagro-roving ako sa gabi, ayan. Ito yung mga ano, bagsakan ng plastic dito mga bossing, dito sa pabrika na to, delivery ng plastic. Namimili sila rito ng mga plastic, lahat ng klase ng plastic mga bossing, ayan o. Ayan, may nagde-deliver mga bossing, ayan. Ayan, ipapakita ko sa inyo kung aking binabantayan dito mga bossing. Tuwing gabi nagro-roving ako dyan. Yan, mga kasama ko yan mga bossing, yung mga alagang aso dyan mga bossing, ayan. Sumasama yan sila lagi pag nagro-roving ako dyan mga bossing, ayan o. Ang dami pang babaan, ang dami pang bakante dyan mga bossing. Kung sinong gusto mag-deliver dito ba mga bossing, dito lang yan sa Valenzuela City mga bossing, ayan o. Ayan, may tim-, yan yung timbangan nila dyan mga bossing, ayan o. Ayan, ipa, iikutin natin yan dyan mga bossing, ayan o. Ayan yung mga natimbang na yan ng mga plastic mga bossing. Ayan dyan o. Ayan mga bossing, ayan o. Lahat ng klase ng plastic mga bossing binibili dito, pwera na lang sa mga yung P E T, hindi sila kumukuha dyan. Sa iba bossing binibili yung P E T, tsaka yung mga lubog. Yan, mga bossing ah. Nagro-roving kasi ako dyan mga bossing tuwing gabi, chinicheck ko yan baka ano, may mga nakapasok na ano. Ayan bossing, malaki ang nirorobingan ko dyan mga bossing. Sa dulo yung mga bossing, madilim. Madilim dyan sa dulo yung pader. Yan bossing, naglalakad na ako dyan. Iniikutin ko yan lahat ng pwesto mga bossing. Ayan o. Yan dyan mga bossing. Ayan. Kasi dyan, importante lagi yan tinitingnan kasi may nakakamada dyang mga giling bossing. Doon sa dulo. May ginigiling dyan. Ayan yung nakakamadang sako mga bossing. Ayan o. Yan, importante yung laging chinicheck dyan mga bossing. Yan, dito na tayo sa dulo. Papunta na tayo sa dulo dyan mga bossing. Napakaluwag ng bagsakan nila dito yung space kanyan mga bossing eh. Malaki tong pabrika na to mga bossing. Iniikutan ko to tuwing gabi. Lagi ko yung sinicheck dyan mga bossing eh. Ayan oh. Kaso dito banda yan mga bossing, madilim na kasi dyan. Yan, yung kasama ko ang aso. Yan. Dito mga bossing, madilim na kasi dyan kasi yung mga ilaw dyan di na gumagana mga bossing. Nakakatakot din kaya dyan, sobrang dilim. Pero pinupuntahan ko pa rin dyan mga bossing kasi kailangan yan. Yan, chinicheck natin yan. Kailangan yan i-check dyan mga bossing. Iyan oh.
Ayan oh. Ayan dyan mga bossing, ayan, ayan. Yan, babaanan din yan, bagsakan din yan dyan. Ito sa kabila ko lang to chinecheck mga bossing, hindi ko na pinuntahan dito sa kabilang side kasi napakadilim doon sa kabilang side bossing. Pero mamaya pupuntahan ko yan, magdadala ako ng flashlight mga bossing. Ayan, dito lang ako sa kabilang side niyan mga bossing, chinecheck ko lang kasi dyan yung importante. Doon sa kabila kasi mga gilingin na lang yun mga bossing, mga nakajambong gigilingin na lang yan mga bossing. Ayan, yan, laging nangunguna yung mga aso. Ayan, yan, dyan oh, mga bossing, dyan sa kabila. Hindi ko na nachicheck yan dyan. Dyan, yung kabila na yan mga bossing kasi medyo madilim dyan. Mamaya wala pa akong dalang flashlight. Yan yung timbangan nila dyan mga bossing. So ayan na. Yan, hanggang dito lang tayo mga bossing kasi wala tayong dalang